Ala, si Kumare ba yon? Ala, ano yung dala niya? Ang laki naman. Ang laking kahoy. Ano yun? Naku, Mare. Ano yung dala mo?
Wait lang, Mare. Ang bigat eh. Ah.
Ikaw ba yung kumuha ng mga gatong niyo? Ay, dapat si kumpare. Oo, ang bigat naman yan.
Ay, hindi. Ako na. Ako na yung kumuha eh. Habang may oras pa ako. Kaya ko naman eh.
Ay, hindi na ba kayo nag- nag-uuling?
Ah! Ay, hindi. Hindi ito gatong. Ah, kamote. Kamote, oh. Tingnan mo. Ay, kalaki.
Ah! Kamote pala yan? Ala, ang laki! Dax!
Dax, Dax, Mare, oh. Ang laki. Ay, oo. Nahukay namin doon sa tanim nakaraan.
Kumare, umuwi ka na doon. Magdala ka ng nilaga mamaya. Oo, kainin natin ako. Oo, sige, sige. Bumalik ka ha?
Oh, sige, sige ha. Oh, iiuwi ko na muna bago. Oh, babalik na lang ako ha. Lalagain ko ha.
Two hours later.
Ay! <laughs> Naku, Mare, salamat. Ang sarap nitong kamote talaga. Ay, nako. Ang laki naman nun, ano? Mare, walang kaso. Eh, kaso yun lang nadala ko eh. Gawa ng gagawin daw yung cassava cake ng anak ko. Napakalaki. Buti nalaga mo agad. Sarap naman nito. Kaya lang ay di ako sanay na ano, walang sausawan. Oh, eto, asukal. Mas gusto ko, no? Ay, oo nga, no. Ang laki. Ay, nagulat din nga ako eh. Binuhat ko na rin eh. Parang kaya ko naman. Sige na, Mari, enjoy mo na nga yan. Merienda eh. Kami nakapagmerienda na rin doon.
Ay, naku, Mare, magtimpla ka na lang ng kape doon. Ang laki ng kamote mo. Mm. Sarap.
<laughs> Ay, naku, ikaw nga pala eh. Mahilig sa malaki.
<laughs> Ay, hindi naman, Mare, sa kamote lang.